Sila.
Umiiyak na si Lola. Ah, sige lang Lola, sabihin mo. Hindi ka naman high blood, Lola, ah?
Hindi.
Okay naman. O sige Lola, mensahe mo sa mga anak mo, mapapanood nila to.
Mm. Masakit ang ano ko.
Masakit ang?
Dibdib.
Masakit ang dibdib.
Kami babalo, wala nang asawa.
Ah, puros kayo babalo. Mag-asawa kayo ulit.
<laughs> Maghanap kami.
Ha?
Maghanap kami ng
Maghahanap tayo. Kuya Jesse, halika. May pinatao dito eh. Ha?
Agay
Hindi na pwede.
Oh, halika, Kuya Jesse.
Yeah.
Ay, kami ang problema. Lola, mamili ka. Kuya Jesse o ako?
Sakit na rin ang likod ko.
Ha?
Ah?
Sino pipiliin ni Lola? Si, ito, ito.
Kayo!
<laughs>
<laughs> Ano? Ne.
Oo.
Oh, niniman kayo ay amin niya wadya kayo.
Gloria Rata,
Ako ang tanggawan niyo mo.
Oo.
Jadalan so nangnangan kuman.
Man. Katulan ti ipapanin ng kuha niya. Amin niyo wadya.
Oo.
Eh, niman kayo lalamutay.
Oo.
Kang kuya, agay laya, kang ko.
Okay.
Manlabay mo kumusuki na.
Labay mo so?
Pagkin mo ta, paano?
Mampa, mampa video.
On!
Ano to ni a video kila?
Eh!
An anong pangalan niyo po?
Abilina, Naning! Naning Village!
Naning, ilang taon na po kayo?
Ukado. seventy-five.
Ay, seventy-five, hindi halata ah.
Oh, seventy-five ko lang.
Parang fifty lang.
Ah, bagay la.
Oo, ang ganda pa eh.
Mm.
Oo, hindi halata seventy-five.
seventy-five ko, kat manusubay ba kalanang, agay la kontang gawo niya.
May kapitbahay ako, sixty pa lang, nabubulok na eh.
<laughs> Kantungan ito.
Oh, eto, seventy-five.
Ah, seventy-five ko.
Fresh na fresh, oh, bagong ligo.
<laughs> Ang Ta pinaspasan ko nun.
<laughs>
Wadya si Daddy Frankie ka. Ay, pinaspasan ko ng kalbo.
Oh. Ay, pi, uh, nung do, nakita mo dumating si Daddy, binilisan mo maligo. Oh.
Oh, ta paano iparingnan ko mo iya ay so pambibidyo ko si kayo.
Oo. Ah, panunood mo ng video.
Oh, paano? Ay, amin niya.
Um, lahat napanood.
Oh, napanood ko namin ta talaga.
Ang galing naman ni Lola. Ilan, ano, ilan po anak nyo?
Ni, isa lang ang ano, nandito.
Isa lang. Hindi, la, anak nyo, ilan?
Oh. Siyam. Eh, na, na, namatay na yung dalawa.
Ay, siyam, ang dami. Nasaan sila? Ay, yung iba, yung pito.
Hmm, nandun sa bahay, nandun sa ano, malayo-malayo sila.
Saan malayo?
Doon sa Maynila, doon sa bahay, doon sa Lagi Padilla.
Oo.
Uh.
Oh, Lola, dito ka para mapanood ka nila.
Oh, sige.
Oh, Lola.
Mm.
Ah, iya.
Palitrato kini, paano?
Ah, paritrato.
<laughs> Mm.
<laughs> Oh, oh, sige, picturean mo kami ni Lola.
Picture kami.
Ayan, ayan, para makita yung kagandahan ni Lola.
Nanti, oh.
Nako. Ha?
Paano kina?
Oo.
Hindi, maganggana.
<laughs>
Oh, ugaw-ugaw, oh.
Ugaw-ugawan.
Hindi halatang seventy-five. Parang fifty years old.
Seventy-five ko na.
Oh, di ba? Hindi nga po halata. Parang fifty lang. Asan na asawa niyo po?
Namatay na po.
Ah, namatay na. Oh, Lola, nakabidyo tayo.
Matagal na. Oh.
I-upload namin yan. Ano ang mensahe mo sa mga anak mo?
Ah, dapat kumun, kimunta, si Purtandaak.
Hmm. Ha?
Si Purtandaak.
Ano si puta? Ah, suportahan.
On, si Purtaan.
Bakit ba?
Hindi sila bibigyan.
Wala na akong pagkain.
Hmm. Walang pagka...
Ngayon ah.
Maraming
Kaya nga po, sige.
Mm.
Lola, mapapan... Lola, mapapanood nila to.
Oh.
Sige, sabihin mo yung nararamdaman mo.
Mm. Dapat mahal ng daak.
Ah, dapat mahalin nila ang nanay.
On.
O sige, Lola, sabihin mo.
Mm.
Ba't umiiyak na si Lola?
Sila.
Ah, sige lang, Lola, sabihin mo. Hindi ka naman high blood, Lola, ah.
Hindi.
Okay naman. O sige, Lola, mensahe mo sa mga anak mo, mapapanood nila to.
Mm. Masakit ang ano ko.
Masakit ang?
Dibdib.
Masakit ang dibdib.
Mm.
Oh, sige, Lola, no? Basta ano na lang, sabihin mo na lang sa mga anak mo, mag-ingat kayo at mahal ko kayong lahat.
Mm, thank you. Okay.
Sabihin mo.
Kanto may cellphone ko eh.
Binigay na sa inyo. Ay, ito pa.
Ay, wala.
Oo.
<laughs> Ah, sige, oh.
Oo. Sige, Lola, sabihin mo sa mga anak mo, mag-ingat sila. Ano sasabihin?
Oh, sige, mangingat kayo, anak. <laughs> Mahirap sumangkin.
Ha?
Mahirap.
Kala ko pa gusto mong mabidyo, ngayon ayaw magsalita.
Oh, sabi, hmm, hindi, ah, gusto ko talaga.
Oh. Oo, sige. Ano sabihin mo sa mga anak mo?
Uh, anak, sana bigyan niyo ako ng pagkain ko.
Hmm. Ma Mm-mm.
Walang wala na ako talaga.
Walang-wala na.
Oh.
<laughs> Sige, hayaan mo, Lola, mapapanood nila to.
Oh.
Padadalhan ka nila ng libo-libo.
Oh, sige.
Oo.
<laughs> Dapat pareha, patis kayo mo, padalaan niyo ako.
Oo, di ba? Oh. Sa oo. Oh, sabihin mo kasi, mga anak, hindi yung anak, eh, parang isa lang yung sinabihan mo, eh. Mga anak. Oh, sige, ulit. Para walang magtampo.
Mga anak, bigyan niyo ako ng pagkain.
Oh.
Walang wala na ako talaga. Oh, yun lang.
Oh. Wala namang hanap buhay.
Mm-mm. Ay, wala na talaga.
wala nang magbibigay.
Wala na nagbibigay.
Wala nang bigay. Mm.
Kawawa na yung mga matatanda.
Oh, talaga.
Oh, niya, matatanda kami. Pa pare-pareho kami wala asawa.
Oh. Ano niyo po siya?
Ha? Pinsan.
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 Eh, si Lola naman.
Ayan, pinsan din.
Ah, magpipinsan.
Pinsan kami.
Oh. Kaya
Ikaw.
O, wala kaming kwan.
nandito sila. Kami babalo, wala nang
Asawa na magbibigay.
Ah, puros kayo babalo.
asawa.
Oo.
Mag-asawa kayo ulit.
Eh, ayaw na
<laughs> Maghanap kami.
Ha?
Maghanap kami ng...
Maghahanap tayo. Kuya Jesse, halika. May binata ako dito eh.
Sige, okay lang.
Ha? Oh, halika, Kuya Jesse.
Yeah.
Ay, kami ang problema. Lola, mamili ka. Kuya Jesse o ako?
Masakit na rin ang likod ko.
Ha?
Ah?
Sino pipiliin ni Lola? Si, ito, ito.
Kayo!
<laughs>
<laughs> Agi, masayain. <laughs> Siyempre, siyempre, oy.
Mga ka oh, ah, si- siyempre daw, oh.
Oo.
Mga kababayan, huwag niyo mamasamain yung biruan natin, no? Ah, kami gusto lang namin maging masaya.
Ay, hindi ah, hindi. Ah, kami ma mabiro mo.
No? At gusto namin mapasaya itong mga nadaanan nating mga lola dito ta followers daw ni Daddy Frankie, no?
Mm.
Sige, Lola, bigyan kita pambilin tinapay.
Mm. Sige. Oh, sige.
Ha?
Mm.
Oh.
Pambili ng tinapay.
Thank you.
Oh, <laughs> ano masasabi ni Lola?
Thank you very much.
Oh, ay si Lola, okay ka lang?
Hindi.
Hindi ka okay, bakit?
Okay ako sa pagpirata. Wala akong pera.
Ah, pag may pera, okay ka.
Oh.
Ay, di bigyan din kita.
Salamat. Okay.
Okay na.
Okay na.
Okay.
Okay.
<laughs> Ano pangalan ni Lola?
Lita Mejia.
Anak mo po, nasaan?
Nasa malayo sila.
Ilan?
Apat.
O, kumustahin mo rin sila, mapapanood nila to, samantalahin natin.
Kumusta mo?
Para maalala nila yung mga nanay
Oo.
Dati.
natin.
Kumusta, anak?
No.
Sana, one,
Ay, nabidyo saya. Ay.
bigyan mo ako ng mga pagkain.
Ah, ganun din si nanay. Opo. Yun lang naman ang kahilingan ng ating mga lolo't lola, mga kababayan, mga nanay.
Oh, matatanda. Pagkain lahat.
Bigyan-bigyan lang natin sila ng uh, pagkain, no? Masaya na sila, no?
Opo, masaya.
O, si Lola, maraming pera si Lola eh. Wag na.
Kasi nagmi-maintenance ako.
Wala. Wala akong kasama na kong.
Wala ka ring asawa.
Wow.
Wala pa.
Asawa na lang ibigay ko.
Huwag na, ayaw ko na.
Wa- Anong gusto?
Hey.
Ayaw ko na.
Ayaw na.
Oo.
Pera na lang din.
Pera.
On.
Oo.
Ay, eh, tingnan mo, five hundred na lang itong pera ko. Ha?
<laughs>
O, ito para wala masabi. O. Ayan, five hundred.
Salamat.
Maraming
Thank you. Thank you
Wala pong anuman.
salamat.
very much. Thank you.
Oy, Lola, ingat po kayo. Thank you po.
Thank you.
Lola, thank you po.
Maraming salamat na po.
Thank you po. Ayan, salamat po. Lola, ha? Thank you po.
Thank you. Thank you.
Ayan, si Lola
Maraming
Thank you very
talaga.
maraming salamat.
much.
Opo, walang anuman. God bless po. No?
God bless. Thank you.
Sige, Lola.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Uh, alis na po ako.
So, sige.
Oo.
Bye-bye po.
Salamat.
Bye-bye.
Thank you, sir.
<laughs> Ha?
Maraming salamat.
Walang anuman, Lola. <laughs>
Nabibigyan niyo ko ng pera.
Opo.
Pambili ng maintenance.
Ah, maintenance.
Oh, maintenance.
Oh, namimitinan kami lahat dito.
Nagmi-maintenance ka, Lola. Ilan, ilan taon ka na po ba, Lola? Ah, seventy-five na rin.
Mm-mm.
Kagagaling ko eh.
Mag-pray lang tayo, Lola.
Opo.
Ha? Laban lang.
Kagagaling ko sa ospital.
Laban na lang.
Pag-pray natin sana makabalik ulit si Daddy Frankie.
Oh,
Oo.
No?
sige. Oh, thank you.
Thank you so much po. God bless po.
Oh, thank you very much.
Salamat.
Salamat na maraming salamat.
Opo. <laughs>
Talagang group picture.
O, si kanila?
Oh, sige.
Ah, sige, sige. Sama ako.
Mm, sige.
Sige tayong tatlo.
Ah, dito, dito. Ayan.
Sige tayo.
Sige. <laughs>